Hirap kami. Hirap.
Mm, mm.
Pati yung mga gastusan, alam nyo ba na wala kaming pondo para gamitin namin sa aming mga operations, pag-ikot.
Mm.
In fact, nagpa-front load pa nga ako ng cash para lang i-cover yung expenses. At wala rin, hindi rin ako nakapagpa-reimburse hanggang nung mag-resign ako.
Hmm.
In the same manner na hindi kami makapag-recruit ng mga tao dahil wala ngang pansweldo.
Mm. Mm.
Kaya napakahirap considering na thousands yung anomalya na yan sa infrastructure projects.
Mm.
Alam mo ba na nagkaroon kami ng ugnayan ng DPWH and it appeared na around 240,000 infrastructure projects are considered na may anomaly from 2016 to 2025.
Wow, gano'n kadami.
And out of that number, mga 30,000 ang flood control projects. How do you investigate that number? Napakalaki.
Opo.
Overwhelming. And considering na it will take you about 3 weeks to 2 months to investigate one particular case.
Mm.
Mm. Sir, sorry, bago ko po ipasa kay Chiki, na-curious lang ako kung magkano po o gaano kalaki po yung naabono ninyo, if you don't mind, sir.
Ah, oh.
Well, sa akin siguro umabot din siguro ng mga 30,000.
Malaki rin yun, ah.
Malaki yun, ha, oo.
Oo.
Hindi na na-reimburse.
Si Kwan nga, si General Azurin, siya rin ang nagpa-front load ng cash, pati dun sa mga suporta sa mga PNP na nag-iimbestiga, siya rin.
Oh.
Ganon din ang ginagawa niya.
Anong nangyayari? Bakit?
Kasi nga,
Go ahead,
pati kami nagtataka na create siya. All the while, akala namin mayroon na kagad immediate na funding.
Mm.
Mm.
Pero wala naman. Nagkaroon kami ng magandang opisina, pero yung funding para sa operations, wala naman.